Nagsisimula ang pelikula kay Paul Maguire na naghihintay sa labas ng paaralan kung saan nag-aaral ang kanyang anak na babae. Nang matuklasan ni Paul na ang kanyang anak na babae na si Caitlin ay may mga tato, binigyan niya ito ng kaunting pagsaway, ngunit pinatahimik siya nito, na ipinaliwanag na ginawa niya ang mga ito para sa isang proyekto sa paaralan. Pagkatapos nito, pinauwi ni Paul ang kanyang anak na babae sa kanilang bahay, at pinayuhan siya na bigyan siya ng pinakamahusay na pagsisikap sa paaralan sa lahat ng oras. Pagkaraan ng ilang oras, nagsama-sama si Paul at ang kanyang mga kaibigan na si Kane, na nagmamay-ari ng isang bar, at si Danny. Plano ni Paul na ipagdiwang ang kanyang kaarawan kasama ang mga kaibigan sa bar na ito, at ginagawa niya ang lahat na kanyang makakaya upang matiyak na magiging maayos ang lahat. Pinaalalahanan ni Paul si Kane na iwasang bigyan ng kanyang anak na babae at ang kanyang mga kaibigan ng mga inuming may alkohol, at siya ay umalis pagkatapos makatanggap ng katiyakan. Sumunod, si Paul, kasama ang alkalde ng bayan, ay nagbibigay ng panayam sa mga reporter na naruroon. Si Paul ay may-ari ng isang construction company, at siya at ang alkalde ay nagtutulungan upang gumawa ng isang pamamaraan, na magreresulta sa paglikha ng isang daang bagong trabaho. Sa huli, ang income ay ilalagay sa pagpopondo sa medikal na pananaliksik at mga programang pang-edukasyon. Kinagabihan, nagsimulang maghanda si Paul at ang kanyang bagong asawa na si Vanessa para dumalo sa isang makabuluhang charity dinner. Si Caitlin ay nananatili sa bahay ni Paul, kasama ang kanyang mga kaibigan na sina Evan at Mike, habang si Paul ay nasa labas ng bayan. Alam niya na kasalukuyang nagtatrabaho si Mike sa posisyon bilang dishwasher, at tiniyak niya na makakahanap siya ng posisyon sa kanyang kumpanya sa panahon ng tag-araw. Bilang karagdagan dito, napagmasdan ni Paul si Mike na nakatingin sa kanyang anak na may maamong mga mata, at nagpasya na makipag-usap sa kanya tungkol dito. Pinayagan niya si Mike na makipag-date kay Caitlin pagkatapos niyang matiyak na hindi inaabuso ni Mike ang anumang ilegal na sangkap. Nasa labas pa rin ng bayan sina Paul at Vanessa pagkalipas ng hating gabi, at nakikipag-usap sila sa isa pang mag-asawa tungkol sa negosyo ni Paul. Habang ang lahat ng ito ay nangyayari, si Caitlin at ang ilan sa kanyang malalapit na kaibigan ay nanonood ng isang pelikula ng masaya. Sa paglalahad ng salaysay, nasaksihan natin ang biglaang pagbabago ng mga pangyayari. Nagsisimula ang lahat kapag, sa isang gabi, ang ating atensyon ay naaakit sa presensya ng isang police patrol, na nagpapatrolya sa madilim na mga kalye. Sa eleganteng meeting na ito, si Detective John, isang tao na kilala sa pagharap sa mahirap na bahagi ng buhay, ay lumapit kay Paul. Si Paul, na ang nakaraan ay pinagmumultuhan ng isang buhay ng krimen, ay nakasanayan na ang gulo. Gayunpaman, iba ang layunin ng pulis sa pagkakataong ito. Sa halip na suriin siya para sa kanyang kilalang-kilalang nakaraan, si Detective John ay nagdadala ng nakakagulat na balita tungkol sa kanyang anak na babae, si Caitlin.
Ang balita ay parang kidlat na nagudyok kay Paul na magmadaling umuwi upang mahanap si Caitlin na nawawala. Sina Evan at Mike, ang kanyang malalapit na kasama, ay nagkwento ng isang nakakapangilabot na kwento ng mga nakamaskara na nanghihimasok na pumasok, at pagdukot sa kanya. Ang kanilang kabayanihan na pagtatangka na hadlangin ang mga kidnapper ay sinalubong ng mga armadong lalaki. Pinayuhan ni Detective John si Paul na hayaan ang mga pulis na pangasiwaan ang sitwasyon, tinitiyak niyang hindi sila mag-iiwan ng anumang bagay upang pagsamahin siya sa kanyang anak na babae. Ang emosyonal na epekto ng sitwasyon ay lumalim nang si Vanessa, sa isang nakakaiyak na pagsusumamo, ay humiling kay Paul na gawin ang anumang kinakailangan upang maibalik si Caitlin. Kinabukasan, ang mga news outlet ay sumasalamin sa mga ulat tungkol sa pagkawala ni Caitlin, na humihimok sa mga mamamayan na tulungan ang pulisya sa kanilang paghahanap. Gayunpaman, ang isip ni Paul ay nakikipagkarera sa isang teorya, ang pagkidnap na ito ay maaaring isang matagal na naantala na pagkilos ng paghihiganti para sa kanyang kabataang kriminal na aktibidad, lalo na ang kanyang paghaharap kay Ivan. Hindi pinapansin ang payo ng pulisya, inaako niya ang sarili na maglunsad ng pribadong investigasyon. Habang naghahanda siya para sa kanyang misyon, isang flashback ang nagbabalik sa atin sa kanyang buhay ng krimen maraming taon na ang nakararaan. Binisita niya si Mike, umaasa na makakuha ng mahahalagang impormasyon tungkol sa mga kumidnap kay Caitlin. Ang sumunod ay isang matinding paghaharap, ipinahayag ni Paul ang kanyang inaasahan na maprotektahan ni Mike si Caitlin. Gayunpaman, inihayag ni Mike ang kaguluhan sa sandaling ito, na nagpapahayag ng kanyang malalim na pagnanais na mailigtas siya. Desperado sa mga nangyari, humingi si Paul ng tulong kina Kane at Danny, na nag-aalok sa kanila ng pera. Gayunpaman, ang kanilang katapatan ay higit pa sa pera, at nagpasya silang tumulong bilang matandang magkaibigan. Dinadala sila ng kanilang paghahanap kay Oliver, isang kilalang tao sa underworld. Ang paghaharap sa nobya ni Oliver ay umabot sa puntong nagkasakitan, ngunit sa huli ay hindi sila nakakuha ng impormasyon tungkol sa kinaroroonan ni Caitlin. Nakipagkita sina Danny at Kane kay Paul, kasama ang nakapanlulumong balita na patay na ang kanyang anak. Ang pasensya ni Paul sa pulisya ay nasusubok sa mga limitasyon nito, nang ang katawan ni Caitlin ay natuklasan sa isang storm drain. Ang makabagbag damdaming tanawin ay nag-iwan kay Paul sa sobrang lungkot. Kasunod sa libing ng kanyang anak, isang matandang kaibigan, na si O'Connell, ang nakipag-usap kay Paul na may mungkahi. Nangangatuwiran siya na ang paglayo sa kanyang sarili mula sa gulo, dapat hayaan ni Paul ang mga pulis na pangasiwaan ang investigasyon, sa halip na gumamit ng mga pamamaraan ng panggugulo. Nang maglaon, nakipagkita sina Kane at Danny kay Paul sa kanyang tahanan, nakita namin ang isang pagbabalik tanaw noong sila ay namuhay sa isang buhay ng krimen. Isang gabi, tinambangan nila ang isang Russian mobster, na hinarang nila habang papunta siya para maghatid ng pera sa kanyang boss.
Ang pagnanakaw na ito ay mas malaki kaysa sa kanilang inaasahan. Bilang karagdagan sa isang Russian T T na baril, nakuha nila ang isang portfolio na puno ng pera. Sapat na para kay Paul na umalis sa kriminal na buhay at maging normal na tao, ngunit ang kanilang krimen ay nagdulot ng madugo at matagal na digmaan sa pagitan ng kanilang pamilya ng krimen sa Ireland at ng Russian Mafia. Sa proseso, nag-imbestiga ang pulisya at natuklasan na si Caitlin ay pinatay gamit ang isang Russian T T pistol, kapareho ng ginamit ni Paul sa pagpatay sa Russian mobster. Inutusan ng detective ang ibang opisyal na itago ang impormasyong ito. Ilang beses pumunta si Paul sa paaralan sa mga susunod na araw para kunin ang mga gamit ng kanyang anak. Ginawa nina Kane at Danny ang nakakagulat na pagtuklas na ang pagkamatay ni Caitlin ay sanhi ng Russian T T pistol. Si Kane ay binisita si Paul, at tinalakay ang sandata sa kanya. Dahil ang Russian T T pistol ay isang sikat na sandata sa mga kriminal, si Paul ngayon ay may mas magandang ideya kung sino ang maaaring responsable sa krimen. Siya at ang kanyang mga kaibigan ay nanliligalig at tinatakot ang sinumang maaaring magkaroon ng koneksyon kay Chernov, na ang kilalang mob boss na ang pera ay ninakaw nila labimpitong taon na ang nakalipas, at kung sino ang pinaniniwalaan nilang sangkot. Si Vanessa, na noong una ay nagpalakas ng loob sa kanyang asawa sa kanyang pag-imbestiga, ngayon ay nababahala na siya ay bumalik sa marahas niyang nakaraan. Sa kabilang banda, may iba't ibang posibilidad, marahil siya ay palaging isang marahas na tao, at hindi kailanman ganap na makatakas sa buhay na iyon. Si Paul at ang kanyang mga kaibigan ay nagpapatuloy sa kanilang pagsisiyasat. Natunto nila ang isang gangster na Ruso na nagngangalang Vory, kung saan nakaranas sila ng karahasan noon. Matapos simulan ni Paul na bugbugin siya, tumakas si Vory, at hinabol siya ni Paul, at duguan siya hanggang sa mamatay. Isang gabi, nakipag-usap ang investigador kay Paul, at binalaan siya na huwag ipagpatuloy ang kanyang mga ginawa, kung hindi, wala siyang magagawa kundi arestuhin siya. Hindi pinapansin ni Paul ang kanyang mga salita, at kinagabihan, naglalakbay siya kasama sina Kane at Danny sa tirahan ng mga Russian drug traffickers, mga miyembro ng Russian Mafia. Pumasok ang tatlo sa madugong labanan, pinatay ang lahat ng nasa loob ng gusali. Kinabukasan, dumating sa lokasyon ang detective at ang iba pang mga pulis. Mabilis na napagpasyahan ng investigador na si Paul at ang kanyang mga kasama ang may pananagutan sa krimen na ito. Ngayong sinira na ng mga kaibigan ni Paul ang ilan sa mga negosyo ng mga tauhan ni Chernov at pinatay ang ilan sa mga tauhan ni Chernov, itinuon na ng Russian gangster na si Chernov ang kanyang mga tingin sa mga kalaban. Makalipas ang ilang araw, ang entablado ay nakatakda para sa isang matinding paghaharap. Sa isang madilim na sulok ng bar ni Kane, isang mapanganib na grupo ng mga kriminal na Ruso ang pumasok. Ang kanilang pagdating ay minarkahan ng nakakabinging tunog ng putok na bumabasag sa katahimikan ng gabi.
Sa gitna ng kaguluhan, si Kane, ang ating pangunahing tauhan, ay buong tapang na lumalaban, ngunit sa huli ay nadaig, binugbog, at hinuli. Habang nasa panganib ang buhay ni Kane, isang galit na galit na si Paul ang nagmamadali patungo sa bar gamit ang kanyang sasakyan, ang kanyang puso ay tumibok na parang tambol. Nasaksihan niya ang pagtakas ng mga kriminal na Ruso, at nagpasyang habulin sila. Ang kanyang mabilis na pagtugis ay biglang napigilan ng isang pulutong ng mga sasakyan ng pulis. Sa gitna ng hindi pagkakasundo na ito, isang detective na may mabagsik na mukha ang lumabas mula sa sasakyan ng pulis na nagbigay ng isang huling babala kay Paul. Sa isang nakakagulat na bagay, binibigyan siya ng detective ng hindi inaasahang pagkakataon. Samantala, natagpuan ni Kane ang kanyang sarili sa mga kamay ng kanyang mga nagpapahirap. Lumapit kay Kane ang mafia boss na si Chernov, isang mabangis na tao ng paghihiganti, walang awang naghatid ng suntok sa matigas na katawan ni Kane. Kasabay nito, tumakbo si Paul sa bahay ni Danny na may kakilakilabot na balita ng pagkakahuli kay Kane. Sa isang makabagbag damdaming sandali, sinubukan ni Kane na kunin ang isang pag-amin mula kay Chernov na pinaghihinalaan na ang kamatayan ay isang malupit na gawa ng paghihiganti para sa isang matagal nang nakalimutang pagnanakaw. Si Chernov, ang kanyang mukha ay nabaluktot sa pagtataka at galit, ay nagpahayag ng isang nakagigimbal na katotohanan, ang Russian mobster na pinatay nila noong kanilang kabataan ay ang sariling kapatid ni Chernov. Habang ang mga kaganapan ay hindi na makontrol, ang hinala ni Paul ay lumiliko kay Danny. Pinagtaksilan ba sila ni Danny ilang taon na ang nakalilipas na humantong sa kalunos-lunos na pagkamatay ni Caitlin? Ang katotohanan ay nakakulong, alam lamang nilang tatlo, ngunit ang pagdududa ni Paul ay lumalaganap. Ang kanilang plano ay maglaho kasama ang ninakaw na kapalaran at mamuhay ng tahimik, hindi na babalik sa dating buhay. Sa sobrang galit, hinarap niya si Danny, na tinapos ang kanilang pagkakaibigan sa isang marahas na hindi maibabalik na pagkilos na iniwan si Paul upang makipagbuno sa kalubhaan ng kanyang mga aksyon. Si Chernov, sa kabilang banda, ay nagkaroon ng isang nakamamatay na pagpupulong kay O'Connell, na binubuksan ang mga masasamang mga sinulid ng pagkakasangkot ni Paul sa muling pagsisimula ng isang lumang gang war. Si O'Connell ay mapanghamon at hindi nakikipagtulungan, ay natugunan ang kanyang kalunos-lunos na wakas na nag-uudyok ng isang kadena na reaksyon ng karahasan. Sa tahimik na kwarto ni Paul, isang alaala ng isang magulong nakaraan ang natutulog, naghihintay na muling matuklasan. Ito ay isang Tokarev na baril, isang malinaw na paalala ng pagnanakaw na nagpasiklab sa apoy ng digmaan taon na ang nakalipas. Ito ang mga alaala sa nakaraan na gusto niyang makakalimutan. Isang nakamamatay na gabi, isang misteryosong mensahe mula kay Evan ang humikayat kay Mike sa isang lihim na pagkikita. Ngunit sa pagdating ni Mike, naghihintay sa kanya ang isang nakakatakot na eksena, si Paul, na nakatago sa mga anino, na may hawak na baril na may masamang layunin. Ang tensyon na nakasabit sa hangin na parang electric charge na pumipintig ng walang katiyakan.
Habang umaabot ang mga minuto sa oras, ang desperado na pagsusumamo ni Mike ay nagbubukas ng mga pintuan ng katotohanan. Ang totoong kwento ay lumalabas na parang malakas na agos. Sa gitna ng isang gabing puno ng alak at pagkahumaling sa koleksyon ng baril ni Paul, isang hindi sinasadyang putok ng baril ang bumabalot sa katahimikan, na magpakailanman na nagpabago sa kanilang buhay. Ang takot ay nagbuo ng isang kasinungalingan, ang kathang-isip na kwento ng pagkidnap na humawak sa kanila sa gusot nitong yakap. Si Paul, na nakikipagbuno sa sarili niyang desisyon, ay gumawa ng isang nakamamatay na pagpili. Pinili niyang huwag hayaang kainin siya ng kadiliman, at binigyan ng pagkakataon si Mike na mabuhay. Sa isang mabigat na puso, siya ay umalis, iniiwan ang mga alingawngaw ng kanilang ibinahaging mga lihim. Pagbalik sa bahay, tinawagan niya ang kanyang asawa, at inihayag kung paano niya sinimulan ang kanyang kriminal na buhay. Humihingi siya ng paumanhin para sa kanyang mga nakaraang aksyon, at ipinangako na ang mga anino ay malapit ng matalo. Hindi niya namalayan na ang mga multo ng kanyang kasaysayan ay kumakatok sa kanyang pintuan. Ikinwento ni Paul sa kanya ang unang pagkakataon na pumatay siya, nang may nagbigay sa kanya ng kutsilyo habang nakikipag-away sa bar. Sa kalaunan, sinaksak ni Paul ang sarili, habang pinapanood niya ang mga lalaki na pumasok sa silid, nakatutok sa kanya ng mga baril. Umuwi si Vanessa para lamang mapanood ang pagkuha ng mga pulis sa katawan ni Paul, na puno ng luha ang mga mata. Nakakalungkot naman. Doon nagtatapos ang pelikula mga idolo, salamat sa inyong panonood.